So good day mga kababayan, nandito tayo ngayon sa municipality ng Basey kung saan may nagaganap po dito na Agri-Fishery Trade Fair twenty twenty-three. So ito po yung uh, may mga kooperatiba sa iba't ibang barangay dito po sa nasa nasasakupan ng lungsod ng Basey ang may iba't ibang produkto na ibibida nila ngayon. Meron silang mga booth, no, na ginawa ang kanilang uh, kooperatiba para uh, bentahan, o kumbaga latagan ng iba't ibang produkto na masasaka ng kanilang organisasyon. So tat kakausapin natin maya-maya kung ano ba ang kanilang paghahanda sa ginanap ngayong uh, Agri-Fishery Trade Fair twenty twenty-three. Kabilang na din po ito siguro sa paghahanda ng kapistahan ng lungsod ng Basey ngayong twenty twenty-three. So tara, samahan niyo po ako. I-explore natin yung kanilang mga paninda, kung magkano nga ba or mas mura ba yung kanilang paninda kumpara sa ating mga pamilihan. So tara, samahan niyo po ako, no, mga kababayan. So ayun mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Agri-Fishery Trade Fair twenty twenty-three at sila po yung organizer sa event po na ito, no? Kakausapin po natin si ma'am, no, kung ano yung paghahanda nila para maging successful yung ganitong event. So makikita natin, meron sila ditong mga catalog at the same time yung seeds, no, na kung saan pwedeng um, ibigay sa ating mga magsasaka sa mga gustong magtanim, no? So makakausap po natin ang uh, isa sa mga organizer mga kababayan tung- tungkol dito sa kanilang ginawa na Agri-Fishery uh, Trade Fair twenty twenty-three dito po sa lungsod ng Basey. So ma'am, ano po ang name niyo po?
Ah, Janine po.
Ah, Ma'am Janine, ah, yung agri-fishery po na ito, ah, ginagawa po ba ito taon-taon tuwing papalapit po yung piyesta natin?
Yes po.
So, ayun. So, ah, gusto natin malaman at sa ating mga kababayan kung mas mura po ba yung ah, mga produkto dito kumpara sa ating ah, pamilihang bayan.
Ah, yes po, may may mga ano din po na mga ah, fresh from the farmers gihapon gihapon po ini nga mga ah, gina-inter gin gi ah, binabe, binebenta ni binebenta po nila. Tsaka yung iba din po na mga na mga mamimili, mas mas prefer nila di, nila dito kasi mas mas fresh yung mga pa- paninda dito ng mga ano, mga farmers, and mas naka, mas nakakamura kasi from ah, galing din po sa kani, sa kanila mismo, hindi na hindi na kin- hindi na po kailangan ng mga middleman para um, para ma- magbenta, mas nakakamura sila dito.
Ayun. So, ibig sabihin, direct to the farmers mismo, no? Ah, sariling ani nila, so one hundred percent to ino natural. No, kumbaga walang sabi nga nila walang halong chemical. So napaka-fresh sa ating mga kababayan na sa ating mga mamimili, no, na talaga namang dito po dayuhin nyo yung uh, kanilang uh, Trade Fair twenty twenty-three para mas makamura at sariwang mga produkto na galing mismo sa iba't ibang kooperatiba na sakop ng ating uh, pinakamamahal na municipality ng Basey. So ayan. So thank you very much, ma'am, sa inyong uh, time. Ayan. So ayan mga kababayan, no, yung uh, Caritas Calbayog Supports na Agri-Fair, uh, meron sila dito mga produkto na peanut butter, mayroon ding uh, mais at uh, pitsay, ganun din, meron, ta meron silang talong at salabat, banana chips at uh, iba't ibang mga produkto na dala nila para mabigay suporta po dito sa ginawang uh, Agri-Fair ng uh, lungsod ng Basey. SAFA, San Antonio Farmers and Fisher Folks Association, Barangay San Antonio, Basey, Samar, mga kababayan. So ayun mga kababayan, no, ang dala po nila ay rambutan, mayroon tayo, mayroon kalamansi, siling mahaba, saging, pichay.
Ito, may kakao.
Ano po ito?
Ano yan? Kakao yan.
Ah, kakao, tableya.
Oh, tabliya yan. Oh.
Ayan, natural na tableya ng kakao.
Oh, ito.
Yan, siling labuyo.
Siling labuyo.
Ang galing, ano? Green sili. Ayan.
Tagpira. Saging.
Yan, yan po yung uh, SAFA. So, ayan mga, mga kababayan. So, ito naman yung Barangay Gintigian, no? Wala silang indicate name, pero tinanong po natin si Kuya. At ang dala po nilang uh, produkto ay sitaw, ampalaya. So, mayroon pa daw po ibang produkto na hindi pa dumarating, ano? <laughs> Ayan. <laughs> So, ayan, si Sir. Okay. Merong ampalayang buhay. Ay, mismong puno. So, ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Tinaugan Women's Association, Barangay Tinaugan, Basey, Samar. So, ang kanilang produkto, meron po silang bangos at uh, meron silang marinated na boneless na bangos at saka meron silang uga, tuyo. Ayan, ang sabi ni ma'am, matabang daw yan, hindi maalat. Tapos meron silang tuway. Ayan. Pakita mo ma'am yan. <laughs> Tapos tanglad.
five pesos lang. Bigas, talong, kalamansi, kalabasa at nyog. Mayroon ding patola. Ayan. Ayan. Yung mga nagbabantay, yung mga beauties ng uh, Tinaugan. Ayan. <laughs> So ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Arise Farm, no? So sakop po sila ng uh, Sitio Manila ay Old San Agustin. No, meron sila ditong dalang produkto, mais. Yellow corn po ba ito? Yellow corn? Yan, yellow corn. Tapos, ang nakakamangha, meron silang kalamansi na mababa na, mababa pa namumunga na. Ayan, no? Ayan, mabibili niyo po yung mga ganitong binhi, yung uh, langka, one hundred pesos. Tapos fifty pesos po yung kalamansi na bata pa siya, mababa pa, pwede na siyang mamunga, no? So, mayroon sila ditong ah, uh, baha, bahal na tuba, no? Bahal na tuba ba yan? Ayan, bahalina nga tuba, no? Produkto po nila, ayan. one hundred. Tapos yung malaki, three fifty yung nasa ganito kalaki. Ayan. Tapos ito yung kalamansi nila. At mayroon silang mga seed, no? Ayan, pwede kayo makabili ng seed sa kanila. Ayun. Yan ang kanilang uh, produktong dala. So lahat natin mga kababayan, iniimbitahan po kayo na pumunta dito sa AgriFair twenty twenty-three para makita po yung iba't ibang produkto na ibinibida ng ating iba't ibang organisasyon na sakop po ng Basay. Ayan. So good morning mga kababayan, nandito tayo ngayon sa booth ng Uswag Runyo Farmers Association. No, meron silang mga dalang produkto dito na saging, may nyug, at uh, bigas, sitaw, merong kangkong, mais, ampalaya, at ano nga tawag po dito, ma'am? Pako. Ayan, produkto po nila, no? Tapos, kondol. Tama, no? Tapos, yung kinakain ni sir, meron silang muron. Ayan. So, may kamote pa pala. Ayan. So, pwede kayo pumunta. May manok din.
Ito.
Oh, ito. Ayan, may native silang manok. Mga kababayan, sariwang-sariwa, buhay na buhay. <laughs> So, ayan yung uh, produkto ng Uswag Runyo Farmers Association, mga kababayan. Ayan, so nandito naman tayo sa Manila Ay Farmers Association. Uswag Manila Ay Farmers Association. So, meron silang mga produkto dito na uh, atsara, hindi ako nagkakamali. Tapos, mayroon naman silang pilit, red rice na fifty-five isang kilo, black rice fifty-five isang kilo.
Ayan. So rice niya forty-eight. Pilit na kulay, yung habanikang pilit ninety. Tapos yung habanika sixty-five isang kilo. So meron sila ditong saging, uh, nyog, ampalaya, kamuting kahoy, ayan, saging, at saka meron sila ditong binibentang silhig. Ayan. Okay. Villa Aurora Farmers Association, mga kababayan. So meron silang produkto dito na mais, saging, at sili, saging hinog. Ayan. Yan po yung kanilang uh, dalang produkto ngayong first day ng uh, <laughs> AgriFair twenty twenty-three. Ayan. So, ayan mga kababayan, nandito naman tayo sa Rawis Girang Farmers Association. Yung kanilang dalang produkto ay saging. Mayroon din silang salabat, kangkong, at uh, ano po ito, ma'am? Salabat na nasa sachet. Ayan. So, marami pa yang siguro magiging produkto sila pagdating ng ilang araw pa. Ayan, yan po yung Rawis Girang Farmers Association. Okay. So, ayan, nandito naman tayo sa Canabay Small Farmers Association. So, ang kanilang dalang uh, produkto, mayroon silang banana chip, mayroong patola, saging, meron silang pitsay, kangkong, at saka karlang chips. Yung banana chips, mga kababayan, no? So, ayan sila, ma'am. Okay. Ayan. So, nandito tayo ngayon, mga kababayan, sa Cogon Rural, Rural Improvement Club Association. Ang kanilang dalang produkto dito, meron silang kangkong, ampalaya, talong, sitaw, at patola. Meron din silang saging, kamote, gabi, at papaya. Ayan. So, meron din silang dalang kalamansi. Ayan, mga kababayan. At yun nga, kagaya nga ng sinabi ni ma'am, magaganda ang mga tindera. Basta Cogon, tuloy-tuloy ang pag-ahon. <laughs> Alright. So, ayan mga kababayan, nandito naman tayo sa Sirom Farmers Association. So, ang dala nilang produkto iba, no? Meron silang walis tambo. Anong tawag nga sa waray niyan, tay? Batad. Ayan, meron silang batad, banig. Ay, maganda to. Natural. Meron silang tsinelas dito na gawa talaga sa atin. Ang ganda, oh. No? Gawang banig. fifty pesos lang. fifty pesos lang? Ang galing, no? Mura lang. So, meron silang bigas. Ayan. Sa mga gustong magbanig, ayun, meron silang banig. Mura lang. No?
Dark Village Women's uh, Vegetable Production Farmers Association, Barangay Sirom, Basey, Samar. Ayan. So, ito naman po yung uh, Barangay Mungab Mungabong. Barangay Mungabong. No, may, hindi pa daw, sabi ni sir, hindi pa daw totally ready. Bukas pa daw talaga si set up ng maganda. <laughs> Wala na yung pangalan. So may dala na si sir na sili at saka saging. Ayun, may walis tambo din pala sila, no? Naubos na daw. Ayun, may banig na baro. Tapos ito, nigo, no? Ito, may nigo din silang produkto. Ang ganda ng nigo, ang pagkakagawa, oh. Solid. two fifty lang mga kababayan na yan, no? May tag price. Yan. So, ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa SALPA, Sustainable Agriculture Learning Farmers Association, Barangay Girang. So, ang kanilang produktong dala, meron silang saging, merong uh, pichay, patola, sitaw, at uh, ampalaya, may talong, at meron silang dalang suoy. Suoy, yan. Tuba. Tuba na, ayan. So, ayan mga kababayan, pwede nyo po silang dalawin. Nandito sila sa may bandang likuran, malapit sa dagat. Ayan. Okay, good morning. Nandito tayo ngayon sa Inuntan Irrigators Association. So, ito yung kanilang mga dalang produkto. Meron silang saging, talong, at meron silang mga accessories. Ayan. At ito, yung pwedeng souvenir ng ating mga kababayan na papasyal dito. No? May pamaypay. Uy, ang cute ng pamaypay nila. Ayan, meron silang pamaypay. At merong sooy, suka. Ayan, meron din silang gabi, saging, papaya, puso. Ayan, mayroon nyug at saging. So, dito po yan sa Inuntan Irrigators Association. So, ayan mga kababayan. So, ayan, nandito po tayo ngayon sa Agri-Fishery Trade Fair Basiao. So, pinagmamalaki nilang produkto mga kababayan. Talagang kakaiba, no? Meron silang bag dito na yari sa tikog. No, tama po ma'am, no? Tapos, sa mga mahilig mamasyal, meron naman silang dalang mga paninda ditong gawa din sa tikog. Pero napakaganda ng quality, no? Masasabi natin na talagang napakamatatalino talaga ang Pinoy. At iba't iba, meron silang bayong, no? Meron din dito mga iba't ibang design ng bag na produkto ng Basiao. At ano, ito meron din silang basket na uway, no? Ang galing. Tapos meron din silang Mga wallet. Ayan, na pwede nyong mabibili. Pwedeng lagayan ng cellphone. Napaka natural po ng kanilang mga produkto. Ang gaganda talaga, oh. Ayan, lagayan ng laptop. Ayan. Ito, may shoulder bag din na maliit. Ang galing, ang galing. Sling bag pala. Saging, meron sila. Tsinelas. Ito, tsinelas. Ang galing. At mas quality yung gawa nila, mga kababayan. Kung titingnan natin, nakatahi po siya, no? Talagang hindi basta-basta yung uh, quality. Maganda po talaga. Ayan. Iba't iba. At ang ganda ng kulay, <laughs> no? Yan po yung uh, produkto ng Basiao dito po. Sa harapan mismo ng munisipyo sila sa may bungad. Ayan. So, maganda. So ayan mga kababayan, dito tayo ngayon sa Basey Farmers Rainfed Producer Association. Mga kababayan, ang kanilang produkto, meron sila ditong suka, talong, patola, saging, at meron silang dalang itlog at kangkong. Ayan mga kababayan, Chinese kangkong, dilis, at meron silang salabat, no? Ayan, ang galing. Mayroon silang tuyong dilis na dala. Ayan po, dito po yan sa Barangay Tingib. Ayan, Basey Samar. Okay. Tayo ngayon naman sa Samahan Han Parag-uma, Sitio Makaranas. No, meron silang produkto na saging, may nyog, ampalaya, pichay, and black pilit, and red rice. Ayan mga kababayan. Ayan si ma'am ang nagbabantay. So, ayan po yung kanilang booth. Dito lang din sa harap ng munisipyo, malapit sa dagat. Ayan. So, ayan mga kababayan, nandito naman tayo sa Rizcan Buliganay Association. Ito po yung Rizal Can Umran, Sitio Rizal, Barangay Bolao, Basey, Samar. So, ang kanilang mga produkto, meron po silang saging, uh, kalabasa, kundol po, ta kundol po yan. Uh, meron silang kundol, tapos uh, pilit, no, na kulay puti. Tapos merong gabi, at meron din uh, kamote. At itong nasa baba, ma'am, kamote din. Oo. Ayan, may, may kamuting kahoy daw silang dala at uh, gabi. Meron din din mga sombrero, ayan. Pwede na pwedeng suotin ng ating mga kababayang uh, magsasaka. So, dito po yung kanilang booth malapit sa dagat sa may bandang likuran. Ayan. Thank you for watching Samar P H Vlog. Please follow, like and share for more video. Damo nga salamat.